Ayan guys, at welcome ulit sa vlog natin. Ayan, welcome, welcome at Merry Christmas sa inyong lahat dyan mga kapatid. Ayan, ayan, nandito po tayo. Ito po yung uh, bahay na uh, na, uh, kinuha ko. Ayan, para dito po tayo mag-stay. Ayan, dito sa New Zealand. Nandito po to ngayon sa Massey. Ayan, sa Massey. Uh, New, sa New Zealand. Ayan, part din po to ng Auckland pero medyo uh, malayo-layo lang siya ng konti sa city. Ayan, ayan eh, ito, uh, bagong, ito yung parang uh, regalo natin sa bagong uh, darating uh, ngayong Pasko. Itong unang pasok ng Pasko. Ayan, at least uh, na-approve na rin po yung bahay na kinuha ko. Ito na po yun. Uh, ito na yung mga uh, sinasabi natin na ayan, mga dito natin magsisimula yung journey natin dito sa New Zealand. Ayan.
Ayan, ito po yung mga i-encourage ko lang po kayo sa lahat ng mga gusto pong pumunta rito. Ayan. Ayan, kailangan lang kasi na uh, tipid. Tipid lang talaga at saka kailangan nyo ng uh, management sa budget. Yan lang ang kailangan nyo. At least, hindi naman sinasabi nila na uh, yung cost of living dito sa New Zealand ay malak mataas. Eh, nasa, nasa atin po yan sa paano po tayo magbabudget. Ayan. At ayan, nagpapasalamat ako na ayan, nandito na itong bahay. At dito na po tayo mag-stay. Ayan, dito na po tayo magkikita-kita sa live sa lahat ng mga kapatid natin dyan. Ayan. Yung video ko pong pinakita sa inyo, yan po yung buong bahay. Ayan. Simula sa second floor hanggang dito sa sa baba. Ayan, sa kusina, lahat. Ayan po yung ano. Ayan. At maraming maraming salamat sa Panginoon natin Diyos na binigyan na sa, sa atin to. At ng mga blessings sa atin. Ayan. Thank you, thank you so much sa, sa taas. Ayan. Eh mamaya ipapakita ko rin po sa inyo na ang la, ng sa labas. Ayan yung sa labas mamaya. Ayan. Eh, maganda yung pasok, uh, unang pasok ng Pasko natin. At least dito kasi tahimik. Uh, dito sa Massey. Yung mga neighbors mo dito, lahat yan eh. Meron din mga Indian, Chinese, lahat dito. Sari-sari, halo-halo na. Meron din mga local din dito. Maganda kasi rito kasi presko. Presko yung hangin. At saka pag galing ka sa trabaho, yun, relax na relax ka. Wala kang iisipin. Kasi pag nandun po kami sa ano, sa accommodation, yun, madami kami dun. At saka, siyempre, alam niyo naman pag sa accommodation magulo, maingay. Yeah. Mas maganda kasi pag nandito po kayo sa New Zealand, ay kailangan talaga na may sarili kayong bahay, may sarili kayong matitirahan. At least, mababudget nyo lahat ng mga pangangailangan nyo every day. Yan, simula sa sa pagkain nyo, sasakyan nyo, ayan, sa bahay, yan, lahat yan, mababudget nyo talaga yan na ng maayos. Ayan. At saka, yun, malapit na rin pala yung Pasko natin. At saka dito na rin tayo mag, ano, uh, magpa-party-party rito. Dito rin yung mga kasama natin. At saka yung, yung may-ari, dito daw sila mag-ano rin. Ah, dito sila pupunta na mag New Year. Ayan. Kaya, yan. Thanks God. Thanks God sa lahat ng mga blessing. Ayan. At sa lahat ng mga ano natin, dumating sa buhay natin ngayon.
Ayan. Ayan. Kita-kita tayo mamaya dun sa labas, mga kapatid. Ayan. Maraming maraming salamat ha, sa mga kapatid natin dyan, sa mga support nyo. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ayan. Ayan, ha. Kakaano ko pa lang pala dito. Ayan, kakarating ko lang din dito. Ayan. At bagong ano lang, ayan, nakapir-, nakapirmahan na kami rito ng, ng kontrata rito. Ayan. Kompleto naman lahat dito. Wala, wala ka nang isipin ng ilaw, kuryente. At lahat, wifi, kompleto na rito lahat. Yung buong bahay. Package na yan, lahat. Mag-, ah, titira ka na lang. Wala ka nang ibang uh, iisipin dito. Kaya, ayan. At hindi ko na rin sasabihin kung magkano. Ayan. I-search nyo na lang po. Meron naman dyan na masisearch nyo. Ayan. Kung ilan, magkano yung bahay dito sa New Zealand. Pwera na lang po pag outside, outside na po ng, ng Auckland, medyo mababa po yung presyo. Pag nandito po kayo sa Auckland, medyo mataas yung presyo. Kasi nasa malapit tayo sa city. Ayan. Ayan guys. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung sa labas. At sige, sige, kita-kita kits tayo doon. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo guys.
Ayan guys, ayan pina ayan, uh, pinakita ko niyan po sa inyo lahat ng ano dito sa surroundings ng bahay. Salamat, salamat sa inyo guys. At kita-kita ulit po tayo sa susunod na vlog. Ayan, ipapasyal ko po kayo rito sa New Zealand. At ayan, dito po tayo magsisimula ng journey natin. Ayan, ito dito sa Massey, Massey, New Zealand. Ayan. Maraming maraming mga salamat mga kapatid at thank you, thank you so much. At kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Ayan, see you guys.